Ay katropa, ito nga pala yung ating bagong ginawang spike para sa madulas katropa. So panoorin nyo kung paano ko ito kakabit sa ating motor. So yan na katropa. Itong tire kasi na ito katropa, itong tire ko na ito, ito yung pang highway ko lang katropa. So kaya <clears throat> madulas talaga ito pag maulan katropa. Kay galing kasi dito sa bahay katropa, medyo putik. So ikakabit muna natin katropa. Ito kasi katropa, ito yung pang barabas ko na motor katropa, kaya yan ang spike niya. Ito talaga ay pang bundok ko talaga ito. Ito naman kasi pang highway ko ito. Kung magpunta ako ng city, ito yung ginagamit. So kaya ganyan ang tire. So kailangan natin mag DIY ng spike katropa para makaakyat tayo doon sa highway katropa. So yan katropa, may pasahero kasi tayo magpa city ngayon katropa. Magkuha siya ng kanyang PSA. Online niya katropa. So galing dito kasi katropa, maputik. So kailangan na natin ipakita sa inyo yung bago natin spike katropa.